Kumusta at maligayang pagdating sa Med4Care. Ako si Dr. Care at ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa nasal congestion. Well, wag na tayo mag-aksaya ng oras at simulan natin agad. Magsimula tayo sa pamamagitan ng pagtukoy sa nasal congestion, na isang pangkaraniwang sintomas ng iba't ibang mga sakit sa paghinga o allergy at maaaring ilarawan bilang pandamdam ng baradong ilong. Ang pangunawa na ito ay maaaring sanhi ng mekanikal na sagabal sa loob ng mga butas ng ilong o ng isang kondisyon ng pamamaga ng mucosa ng ilong na nauugnay sa akumulasyon ng uhog. Bueno, pagkatapos tukuyin ang nasal congestion, pag-usapan natin ngayon ang pagkalat nito. Sa partikular, karamihan sa mga pag-aaral sa nasal congestion ay sinagawa sa mga pasyente kung saan ang kondisyon ng rhinological disease ay natiyak, tulad ng allergic rhinitis, kung saan ang nasal congestion ay halos palaging sintomas. Para sa kadahilanang ito, tinatansya na ang kasalukuyang pagkalat ng allergic rhinitis sa populasyon ng mundo ay humigit kumulang 10 to 20%, halos doble kumpara sa mga nakaraang dekada. Marahil dahil sa pagtaas ng mga diagnosis dahil sa higit na kamalayan sa bahagi ng mga pasyente. Ang pamamaga ng mucosa ng ilong ay ang pangunahing elemento na nagpapaliwanag sa pinagmulan ng sintomas at sa makatuwid ay ang batayan ng mekanismo ng pathophysiological na nagpapakilala sa kasikipan ng ilong. Ang resulta, ang pamamaga ng mucosa ng ilong ay maaari magmula sa modulasyon ng mga allergens, interleukin at iba pang mga sangkap na kumikilos sa ngalan ng immune system, o mula sa pathogenic na pagkilos ng bakterya at mga virus. Sa katunayan, sa sandaling ang pathogen or allergen ay tumagos sa loob ng nasal mucosa, ang nagpapasiklab na cascade ay nagsisimula na nagpapataas ng vascular permeability na nagiging sanhi ng edema, pag-engorgement ng mga venous capillaries at sagabal sa daloy ng hangin. Pumunta tayo ngayon sa mga pathologies na kadalasang kinabibilangan ng nasal congestion bilang pangunahing sintomas o isa sa mga paulit-ulit na sintomas at ipapaliwanag ko ngayon kung alin ang mga kondisyon ang pinakakaraniwang sinusunod na may kaugnayan sa pakiramdam ng baradong ilong. Ang unang patolohiya na pag-uusapan natin ay ang allergic rhinitis, na isang panapanahong sakit na patuloy na dumadami sa buong mundo at kadalasang nakakaapekto sa mga bata. Nagpapakita ito mismo sa kanilang sarili na may nasal congestion, nasal itching, ocular itching at tearing. Ang kondisyong ito na nakita ang pagsisikip ng ilong bilang pangunahing sintomas ay na-trigger ng isang reaksyong allergy sa bahagi ng host na tumutugon sa pag-access ng mga daanan ng ilong ng isang allergen na naroon sa panlabas na kapaligiran.
Ang iba't ibang allergens ay may kakayahang magbigkis sa mga espesyal na receptor na matatagpuan sa ibabaw ng mga espesyal na selula na kilala bilang mga mast cell. Kapag maraming allergens na nagbubuklod sa kanilang sariling mga receptor sa ibabaw ng mga mast cell, ang huli ay bumababa, na naglalabas ng maraming sangkap na pagkatapos ay responsable para sa aktwal na itsura ng mga allergic na sintomas. Ang rhinosinusitis ay ang pangalan na kinabibilangan ng isang hanay ng mga karamdaman na nailalarawan sa nauugnay na pamamaga ng mga daanan ng ilong at paranasal sinuses. Ang pinakakaraniwang sanhi ng rhinosinusitis ay viral infection. Tila, sa katunayan, na maraming mga virus ang direktang nagpapasigla sa ilang mga nagpapasiklab na landas. Sa pagkatapos ay humantong sa edema at pamamaga ng nasal mucosa na responsable para sa sensasyon ng bara. Ang polyposis ng ilong ay isang kondisyon kung saan ang pagbuo ng mga peduncular growths sa loob ng mga lukab ng ilong ay sinusunod, na mekanikal na humahadlang sa daloy ng hangin na dumarating sa ilong. Ang karamdaman na ito ay nakakaapekto sa hanggang 4% ng populasyon at malakas na nauugnay sa pagsisikip ng ilong, pamamaga ng mucosa at banayad na kapansanan ng pangamoy. Dumaan tayo ngayon sa kabanata ng diagnosis para sa nasal congestion. Ang pagsusuring ito ay responsibilidad ng espesyalista sa otolaryngologist na may otolaryngological na pagbisita. Sinusuri niya ang pasyente, sinusubukang tukuyin ang tumpak na diagnosis na pinagbabatayan ng nasal congestion. Una sa lahat, ang doktor ay nagsasagawa ng isang masusing medikal na kasaysayan, nangongolekta ng impormasyon na sa tingin niya ay kapaki-pakinabang tungkol sa pangkalahatang kalagayan ng pasyente, ang pagkakaroon ng mga sakit na nangyayari at mga gamot na iniinom niya sa kaso ng therapy. Sa yugtong ito, sinusubukan ng doktor na maunawaan ang pinagmulan ng nasal congestion. Tinatanong ang pasyente kung siya ay nagdurusa sa mga allergic na sakit o kung kamakailan lamang ay nagdusa siya sa ilang direktang trauma sa mga buto ng ilong. Ang pisikal na pagsusuri ay batay sa pagsusuri ng patency ng mga daanan ng hangin at mga lukab ng ilong, pag-inspeksyon at palpating sa rehiyon ng ilong upang matukoy ang anumang mga lugar ng pamamaga na responsable para sa pinaghihinalaang pakiramdam ng bara. Ang aktwal na diagnosis ng nasal congestion ay purong teknikal at batay sa pagtatansya ng paglaban na inaalok ng mga lukab ng ilong sa pagdaan ng hangin sa panahon ng inspirasyon. Ang rhinomanometry ay ang pinakamaasahang instrumental na pagsusuri para sa diagnosis ng nasal congestion dahil pinapayagan nitong pag-aralan ang parehong paglaban sa airflow at transnasal pressure. Ito ay batay sa pagpasok ng isang cannula na ipinasok sa oral cavity at isang karagdagang cannula na ipinasok sa isang nasal cavity, at sa pamamagitan ng isang tiyak na equation, ang nasal resistance sa daloy ng hangin ay tinitiyak. Sa pangkalahatan, ang isang epektibong pagsusuri ng nasal congestion ay ginawa kapag ang resistensya ay lumagpas sa 0.3 per cm3 per second, bagaman ang halagang ito ay maaaring magbago physiologically sa ilang mga kondisyon.
Ang acoustic rhinometry na nagbibigay daan sa iyo upang tansyahin ang maliit na pagbabago sa microvascular na nauugnay sa kasikipan sa pamamagitan ng pagpapalakas ng tunog na naitala sa loob ng lukab ng ilong. Sa wakas, kadalasang nangyayari na kasama ng mga partikular na pagsusuring ito, ang mga pagsusuri sa dugo ay kinakailangan upang siyasatin ang anumang allergy na isinasagawa at mga pagsusuri sa allergy sa balat upang masubaybayan ang pagkakakilanlan ng allergen sa kapaligiran. Mayroong ilang mga uri ng paggamot na maaaring magamit upang matukoy ang mga sintomas na may kaugnayan sa nasal congestion. Ang unang diskarte ay ang preventive treatment na nakabatay sa pag-iwas sa pagkakalantad sa kapaligiran sa mga allergens o sa mga dumi ng mite na naroon sa bahay. Gayon din sa buhok ng aso at pusa para sa mga allergic sa kanila. Mayroon ding diskarte sa paggamot sa droga na nagsasangkot ng pagliit ng epekto ng pamamaga na nagpapakilala sa kasikipan ng ilong. Una sa lahat, sa pamamagitan ng pagpapalaya sa mga baradong venous capillaries at pagkatapos sa pamamagitan ng pagbabawas ng pagpapahayag ng mga cytokine at iba pang mga molekula na nag-uugnay sa pamamaga. Ang ilang mga gamot ay nag-aalok ng agarang lunas mula sa nasal congestion at kasama ang phenylephrine, oxymetazoline at intranasal corticosteroids. Posible rin na gumamit sa mga partikular na kaso patungo sa surgical treatment strategy na naglalayong ibalik ang physiological na daanan ng inspiratory air sa pamamagitan ng mga lukab ng ilong at isinasagawa sa mga kaso kung saan mayroong mekanikal na sagabal sa daloy tulad ng sa nasal polyposis. Nasa dulo na tayo ngayon ng video. Sana ay nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, mangyaring suportahan kami ng isang magandang like at mag-subscribe sa channel. Magkita-kita tayo sa Med4Care.